Good morning po mga kaibigan. Sa harap po natin ay si M T oh nine natin at ang topic po natin ngayon araw ay kung bakit good buy ba bumili ng second hand na motor. Bakit, uh, mas mainam bumili ng second hand over brand new. So yun po, samahan niyo po ako. So welcome back po. Uh, today, uh, napag is, today ay pag-uusapan natin ba't po mas maganda bumili ng second hand. Hindi naman po natin sinasabi na totally, uh, second hand na lang bilhin niyo, wag na kayong bumili ng brand new. Uh, for me, ang point ko po ay sa second hand po, tulad ng, uh, let's say, bu-, bibili ka ng M T oh nine o anumang motor, maliit man ng motor, ay ang lamang po ng second hand, mas makakatipid kayo. Uh, as long as yung bibili niyo pong second hand ay good as new. Uh, let's say, mababa pa ang mileage, around two thousand, three thousand, five thousand, ay good na good pa po yun. Ang lamang po ng second hand, halimbawa nung dalawang Aerox natin na nabenta natin, pag kayo, buyer po, bumili kayo ng second hand, sabihin natin ninety-five thousand ang pagbili nyo. Pwede nyo siyang ibenta ng ninety-five din or higher. So, kumita ka pa. Unlike, unlike nung bibili ka ng brand new sa kasa, which is yung standard around hundred twenty-four or hundred twenty-five. Pag binenta nyo yun, ay malaki na yung depreciation sa value. And then, ayun po. Uh, for me, mas mainam po yung mas lamang po kapag bibili ka ng good as new na second hand. Hindi naman po natin sinasabi na wag na kayong bibili ng brand new. Kung, kung kaya ng budget nyo, ay yes, kumuha kayo ng brand new. Mas magandang brand new. Amoy bago, amoy bagong plastic, lahat. Uh, at makakasiguro ka ng walang problema ang, ang unit. Although, sometimes, uh, kahit brand new ay meron pa ring, uh, mechanical problem, pero, uh, madalang lang yun. Ang point natin, uh, second hand, uh, over brand new is malaki po talaga ang masave nyo. Basta yung kukunin yung unit ay good as new talaga. Uh, i-ensure nyo na walang mga problema, walang leaks sa fork seals, uh, mga leaks sa ilalim, radiator, walang tama sa gulong, sa yantas niya, ano ba ito sa Tagalog? <laughs> Sa rim niya, English yun ah. Yung rim ng motor ay walang bengkong. And then sa mga switches niya ay gumagana lahat, pati ang kanyang mga instrument. So, yun po. Ayun po, ang second hand na motor ay para sa akin, mas maganda siya over brand new kasi mas malaki ang matipid nyo. Number one, malaki ang matipid nyo. And then, pwede nyo siyang i-resale sa same value or higher. So, kikita ka pa. Ayun po, dahil sa brand new, pag binili mo, paglabas ng kasa, the moment na paglabas ng kasa ay malaki na po ang depreciation sa value niya. So, yan po ang nakikita kong lamang para sa akin. Then, ito po, itong M T O nine natin, napaka bago pa nito. Pagkuha natin around uh, one thousand five hundred pa ang kilometer niya. Very good as new, typically good as new pa talaga. Kahit yung mga tires niya, ay meron pang mga buhok. So, ganun siya kabago. Pero second hand natin siya nakuha. Typically good as new. Pag-usapan naman po natin kung ano yung mga kailangan suriin natin pag bibili tayo ng second hand na motor. Hindi naman kasi porke good looking yung motor, good as new talaga, batang-bata mileage ay walang problema. So, mas maganda ay suriin nyo ng mabuti. Uh, kung hindi kayo marunong tumingin ng motor ay pwede kayong magdala ng mechanic, trusted mechanic nyo, para matulungan po kayong uh, bumili ng second hand na motor. So pag-usapan naman po natin ano yung mga kailangan nating tignan sa motor bago tayo bibili. So ako po, uh, bago ako bibili ng motor na second hand, ang sinisiguro kong tignan ay ang papeles, documents, kung kung available ba ang O R C R niya, updated at original, and then nakapangalan po sa buyer, ah, sa buyer, sa seller. So aside dun, uh, pag goods na yung mga documents, validated mo na na okay, walang problema, na-text mo na rin sa L T O two six hundred na walang alarm ang motor niya o sasakyan, ay <clears throat> proceed na po tayo sa sa mechanical ng, ng motor. So una kong tinitignan ay sa engine. Halimbawa itong sa M T O nine natin ay walang leaks sa mga block. Sa ilalim, walang leaks, walang tumutulo na oil. Kasi halimbawa pag may nagbabasa dyan na oil, malamang uh, merong leakage po. And then next po natin tinitignan itong sa mga fork seals, kung hindi po siya putok, walang tulo. And then sa rims ay wala pong bengkong. And then dito muna tayo sa ilalim. Sa tambucho niya, walang singaw pag pinaandar nyo. And then sa brake, uh, gumagana. Rim ulit ng likod kung walang bengkong. And then plate number, availability kung meron na. And then lahat, uh, brake, next brake, Brake lever, tapos yung ilaw kung gumagana. And then both mga lights, turn lights ay gumagana. Tapos uh, overall uh, looks ng motor ay walang damage, walang mga yupi, walang mga deep scratches. And then ano pa ba? Sa kadena ay halimbawa nito, uh, malinis, hindi siya kinakalawang masyado dahil pag kinakalawang masyado, indication na pinapabayaan ng may-ari. Uh, may tendency maputol. Halimbawa itong seventy oh nine, napakamahal ng uh, kadena nito. Around uh, more than fifteen thousand. Kasi sa Z one thousand ay more than twenty K. Then suspension niya sa likod kung hindi putok. And then ang clutch lever, ang gears kung wala bang problema. So yun po. And then check nyo rin. Paandarin natin ha. Ay, on lang natin. Uh, tingnan nyo kung gumagana ang instrument panels. And then ang mileage. Check pa natin ang mileage. Uh, wait, mahirap pa. Yan, setting, exit tayo. Exit tayo. Temperature. Time, yan. Mileage natin currently two thousand four hundred ten. Original po yan, hindi po yan tampered. Uh, pwede nating pa-check sa kasen. So, yun po mga tignan natin. So, ayun po. Uh, kung may hindi po ako nabanggit, ay pwede nyo naman po i- idagdag. I-comment nyo na lang po. Anong mga kulang na dapat nating tignan sa pagpili ng brand new na uh, brand new <laughs> second hand na motor. So, ayan po. So, overall looks ng bike ay maganda. Pasado, kaya okay na. Uh, pag-usapan nyo na ng seller ang presyo kung pwede ka pa makapa, makatawad. Po, maraming nagsasabi na ba't uh, binebenta na yung motor niya, napakabago pa, batang bata pa. Marami kayong makikita sa market na bagong-bago pa ang motor pero binebenta na. So madalas po, tulad sa akin, ang dahilan po, uh, marami tayong nakalista sa bucket list natin na gusto nating subukang motor. And then sakit po ng, ng mga madaling magsawa. <laughs> So actually, walang problema motor, binibenta natin dahil gusto naman natin makasubok ng ibang klaseng motor o sasakyan. Kaya yun po. And then kailangan lang naman, bago kayo kumuha ng second hand ng motor ay suriin nyo na mabuti. So yun po ang thoughts natin kung bakit good buy ang second hand over brand new. Uh, number one, pwede mo siyang i-resell ng same value or higher value. So kikita ka pa. So yun po. At hanggang dito na lang po. Subukan natin paandarin ha.
Di pa ito na warm up eh. So yun po mga kaibigan, uh, I hope, I hope na nakatulong po sa inyo ang video ito kung before kayo kukuha ng motor, either second hand man or brand new. So maraming salamat po muli sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito, sa pagbisita po sa J C T Moto. Maraming salamat at paalam.